Viral at usap-usapan sa social media ang video kung saan mapapanood ang hirap sa paglalakad ng aktres na si Maricel Soriano na kuha sa kanyang sixtieth birthday noong April eight sa New Frontier Theater, Cubao, Quezon City. Nag-alala tuloy ang kanyang mga tagahanga at nagtatanong kung ano talaga ang kalagayan ng kanyang kalusugan. Sa pamamagitan ng kanyang YouTube channel, sinagot ni Maria ang tanong ng netizen tungkol sa kanyang health condition. Dito inamin niya ang pagkakaroon ng spinal arthritis. Ayon kay Maria, yung spine ko kasi may arthritis hanggang leeg ko. Tapos nung first na experience ko to, in-injectionan na ako sa likod. Tapos yung sumunod dahil hindi pa nawawala yung pain, kasi side lang eh, so ginawa nila mismong sa spine nila ako sinaksakan ng steroids. Tapos matagal bago nag-effect kaya iika-ika akong maglakad tsaka yung paa ko manhid, parang may mga karayom na tumutusok. Dagdag pa nito na on top of it, may pinched nerve ako. Sinabi rin niya na hereditary ang kanyang sakit, kahit anong gawin ko, talagang magiging ganyan at ganyan. Magiging kagaya ni Mama Beck ako. Sa ngayon, sumasailalim daw siya sa physical therapy, kabilang na riyan ang aquatic walking exercise at stretching.